Tara guys, samahan nyo ako. Ah. Lilinisin ko yung mga itlog kasi sobrang maputik siya. Kanina nung umaga na nagpakain ako, tinignan ko malinis pa yung mga yan. Tapos nung naglinis ako ng kulungan nila guys, siguro nabasa yung sahig niya. Tapos umapak siya dun sa mga itlog niya. Kaya ayun, ang dami niyang ano, ang daming dumi, ang daming putik. <clears throat> Tapos napansin ko dito sa isa niyang itlog, ano, may butas. Malamang siguro ano siya, naapakan niya or tinuka. Pero tingin ko baka naapakan niya, kaya nabasag. Ayan, may tusok na. Konti na lang bibigay na. So, kailangan ko talaga ipa-incubate na lang siya kasi <clears throat> parang wala siyang plano na mag, ano, maglimlim. Ayan guys, nakikita nyo naman, sobrang dumi ng itlog niya. So, samahan nyo ko guys. At ayan nga guys, may pananim din akong gulay. Sinabit ko sa gilid ng pader kasi nga guys, pag nasa baba, nauubos yung mga dahon niya guys. Kaya napag-isipan ko na lang na gumawa ako ng lalagyan na nakasabit para in case na ano, hindi maubos yung dahon. Kasi marami na akong pananim guys na malapit na sanang mamulaklak. Kaso yung sitaw, gaya ng sitaw, kaso naubos talaga guys, lahat ng dahon niya naubos. Hindi ko alam kung sino yung kumakain, pusa ba or mga ibon or baka uod. Kaya sinabit ko na siya guys. So ayan nga, para hindi ako naboboring sa bahay.
Para pag ano, wala akong ginagawa, nandito ako nakatambay, nililinis ko yung mga alaga kong manok, tapos yung mga pananim kong gulay.